Okay guys. Okay, lilinawin lang po natin, ano? Okay, kasi mali eh, mali ano? Wala po akong sinasabing bakla. Ulit-ulitin niyo po yung aking video, ano? Wala po akong sinasabing bakla. Ay sus, ulitin niyo po, panoorin niyo yung video ko, ano? Sabi ko, yung boses, no? Parang bakla naman boses nito. Yung malumanay, ganun ba kasi nga Ilonggo, no? Ganun yon. Pero hindi ko sinabing siya ay bakla. Ulitin niyo po yung video ko. Sana po naintindihan niyo ako, no? Okay, kasi ang punto mo, may punto ka dun sa akin eh, ano? Shoutout sa iyo, uh, Bro Steve R, no? Ginagalang ko rin ang ano mo. Ngayon, wag mo akong pababain. Pinabababa mo ako eh, no? Hindi ako nagmamataas. Tandaan mo yan, no? Ginagawa mo pa ako stalker. Hindi ako stalker. Ano ka ba naman? Ha? Kaya nagalit sa akin, no? Kaya nagalit sa akin. May sinabi ba akong bakla siya? Ulitin niyo po yung video ko, no? Ulitin niyo. Wala po ako sinabing bakla siya. Ulitin niyo, no? Ulitin niyo, ulitin niyo. Ngayon, sabi ko yung boses, hindi siya. Kaya nga sabi ko hindi siya, ha? Hindi siya. Inulit-ulit ko eh. Oo. Kayo, wag niyong palalain. Pinapalala niyo eh. Dapat hindi niyo pinapalala. No? Hindi ako, kaya nga lagi kong inuulit sa inyo eh. Hindi ako galit sa inyo. Lagi kong inuulit yan. Hindi ako galit sa inyo, no? Huwag niyo akong gawing ano, tas pinalabas mo pa, stalker ako. Huwag ganun. Mali. Ah, wala kang kinakampay eh. Sa salita mo pa lang eh, kumakampi ka sa kanila. Di ba? Huwag ganun. Bias kang masyado. Oo, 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 natural.
Kakampihan daw niya yung kapatid niya.
Kapatid mo yan, kakampihan mo yan. Pero sasabi mo hindi ka bias? Bias ka. No? Shoutout din po sa mga nanonood, ano po? Linawi. Kaya daw nagalit yung kanyang kapatid kasi nagsalita po raw akong bakla. Ulit-ulitin niyo yung video ko. Hindi ko sinabing siya yung boses. Dahil ganun kasi ang mga salita kasi na Ilonggo malumanay. Intindihan niyo pa ba ako? Boses, hindi po siya yung boses. Ulitin niyo po. Nako, pag sa kaso talo kayo. No? Ano yun yan? Tapos sabi, eh, si, sa, eh, yung ano nga, pinadala nga sa akin yung, yung video, hinahamon ako. Eh, sabi ko ba, bakit ako hahamunin? Eh, hindi naman ako nakikipag-away. Tapos, sumagot naman yung isa. Ah, ano daw? Ah, Ano daw ako? Yung nagmamataas na daw ako. Eh bakit ako magmamataas? Dahil kumot mataas na ang ano ko? Mataas na yung ano ko. Hindi naman mataas yan, baba pa yan. Wala pa nga tayo sa hundred. Di ba? Bakit ako magmamataas? Oh. Tapos gagawin pa akong stalker. Hindi ako stalker. Hindi po ako stalker, ano? Ay, nako, pinalalabas stalker ako. Kaya daw nagalit yung kapatid niya dahil sinabihan ko puro bakla. Ulitin niyo po guys yung aking video kung sinabihan ko siyang bakla. Pag yan ay napatunayan yung sinabihan kitang bakla, yan, magalit kayo sa akin. Pero hindi, ang salita ko ay ganito. Ang boses mo parang bakla eh. Pero hindi yung ikaw ang bakla. Yung boses, kasi nga ang boses nga, pag yung nandun nga ako sa, sa, ayun, sa Negros, malulumanay ang mga salita kahit galit na. Malumanay, parang bakla, ganun. Pero hindi, hindi ko sinasabing siya'y bakla. E linawin, linawin nyo bago kayo magalit, no? Yung boses, hindi po siya, yung boses. Tapos hahamunin ako. Kaya nga nagulat ako, bakit? Boses mo parang bakla eh. O di ba? Pero hindi, hindi ko sinabing siya'y bakla. Yung boses. Intindihin na intindihin mo. Bak- tapos eh, ngayon sinasabi mo, stalker ako. Huwag ganun. Intindihin niyo po mabuti, no? Intindihin mabuti. At tapos sinasabi mo, ang pagkumot ginawa ng amulet. Eh paano, paano ang medalyon? Eh amulet din ang tawag dyan. Sasabihin mo bang mutya yan? Oh. Ginawa ng amulet yung mutya mo. Ginawa ng amulet yung mutya. Oh. Ginagawang mutya yung amulet. Eh paano yung medalyon? Amulet din ang tawag dyan. Mag-isip nga. Hindi ako stalker, ha? Nako. Pinabababa mo ang iyong kalagayan na ginagalang kita, eh, ginagalang kita, ha? Sa totoo lang. Tapos parang sabi mo hindi ka bias, eh sa anong yan, bias na bias ka. Ano mo muna. Ngayon, hindi ako ano, di ba? Kaya nga, eh, inaano mo, nung nag-vlog ka, sabi mo, nananapak ako ng tao. Para bang nananapak ako ng tao? Ba, hindi. Hindi ako nananapak ng tao. Unang-unang vlog pa lang, may, may tinatamaan na, yung pinasa ng video sa akin, eh natatapakan na sila. Kaya nga ako ang nagsasabi sa inyo na huwag manapak ng tao o ng vlogger. Ang linaw-linaw ng mga sinasabi ko. Di ba?
Ngayon, kung yan eh, ano mo, eh, sa akin, eh, inaano ko naman sa inyo kung ano talaga ang, ano, eh, di, yun, yun ang kaalaman nyo, eh, ano magagawa ko, di ba? Basta sa akin, sinabi ko lang yung, kung ano yung nalalaman ko sa inyo. Dahil yun nga, dahil may natatapakan yung nasa video na nagpapakita sa akin video. Bakit ganun, bakit ganun? Eh ngayon, sa akin kasi, wala naman ako totally, ano, pakialam kasi vlog lang yan, ano? Kung yan eh, siniseryoso ninyo, eh wala akong magagawa. Ngayon, sinasabi ko lang sa inyo kung ano yung side nito, no? Ngayon, kung ano, eh nagagalit kayo, eh bahala kayo. Kasi sa akin, sinabi ko lang yung ano ko. At saka lagi ako nag-iiwan, ano? Lagi ako nag-iiwan ng salita, hindi po ako galit sa inyo. Diba? Lagi ako nag-iiwan. Hindi po ako para makipag-away sa inyo. Diba? Lagi ako nag-iiwan sa video ko. Kahit ilang video. Kahit ilang video, lagi akong nag-iiwan ng salita, hindi po ako galit sa inyo. Tapos ngayon sasabihin mo ako, stalker. Diba? Kaya daw nagalit ang kapatid niya dahil sinabihan kong bakla. I-review ninyo ang video ko, no? Tignan nyo kung ano ang sinabi ko. Diba? Tignan nyo kung ano yung sinabi ko. Diba? Dali, i-edit ko lang para maipasok ko rito sa video na to, no? I-edit ko lang siya. Okay guys, wait lang, no? Boses mo parang bakla. Boses mo parang bakla. Yan, okay po guys. Bali, ano, ah, nakita nyo naman kung ano po yung sinabi ko, ano? Bali, boses po yun, ano? Kasi ganun talaga ang mga Ilonggo na malumanay magsalita, parang bakla, no? Ganon. Galit na galit na, pero malumanay pa rin. Ano po? Pero hindi ko po sinabing siya ay bakla. Wala po ako sinasabing siya ay bakla. No, malayo po yun, no? Yung boses po. Ganun naman po talaga pag yung ano, to, parang boses to, parang bakla. Ganun. Boses lang po yung boses, no? Kaya, huwag mo yung kagagalit yun. Kaya sinasabi ko sa inyo, hindi ako galit sa inyo. Ah, shoutout na rin pati kay, ano, kay Idol Kati, mas pumabor siya dun sa kabila, ano. Pero hayaan nyo, balang araw, maliliwanagan din kayo. Wala po akong magagawa kung yun ang paniniwala ninyo. Abay, sige, go ahead, no? Okay lang po. Mas, ano siya doon, no? Sa kabilang side, okay lang po yun. Wala naman pong mawawala sa akin, no? Okay lang yun. Kahit mag, ano pa sila, eh okay lang sa akin, no? Alam na ng tao yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, manaliksik po kayo, no? Para malaman nyo po kung ano po ba ang mutya at ang crystallize, no?
Crystallized iba po. Ang mutya iba po. Ang crystallized ay pampaswerte, lucky charm po, no? Pang good luck ang crystallized. Tandaan niyo po. Pero iba po ang mutya. May bertud, may kapangyarihan, no? Kapangyarihan. Tandaan niyo po yan. Yan ang mutya, no? Nasa inyo po yan. Okay po. Okay lang po kung ano kayo sa kanya. Okay lang po yun, no? Siguro naman baka pag yan eh malalaman nyo balang araw, no? Sana malaman nyo balang araw na ang Santo Ara ay hindi mutya. Sana maliwanagan kayo. Ano po? Basta ang side ko, sinasabi ko lang po kung ano po ang tama. Ano? Hindi ko po sinasabing ako'y magaling. Wala po eh. Tsaka, wag mo sabihin bro na ako'y stalker, no? Yung sinasabi mo, yung bakla yung ano, yung kap- wala po akong sinasabing bakla yung kapatid mo. Kaya nga yan, oh, nasa video na. Oh. Inulit-ulit ko pa, no? E, e dinownload ko tuloy uli yung video ko para maipa ano ko lang. Kasi pinalalabas nyo na sinabihan kong bakla yung kapatid mo. Abay, hindi. Abay, hindi. Sisiraan nyo pa ako. Di ba? Para lumalabas, sinisiraan nyo pa ako. Kaya merong mga nagko-comment sa inyo. Oo nga ba, eh, si Alfredo Baisan, ang yabang. Ang yabang ni Alfredo Baisan. Huwag pong ganon, no? Pero, mga nagsasalita na, mga pangit na salita na yan, ano? Balang araw. Balang araw. Sana po malaman nyo po ang katotohanan, no? Balang araw, malalaman nyo ang katotohanan. Baka sasabihin nyo sa akin, o baka sabihin sa akin, tama pala si Alfredo Baisan. Diba? Yun po eh, no? Kaya po, uh, manaliksik. Kaya nga po pinagpipilitan ko sa inyong manaliksik. Marami din po kasi ako nakikita, ginagawa nilang mutya yung Santo Ara o Bato Ara, ginagawa nilang mutya. Nandun sa words nila doon eh. Uh, mutya, san, ano, uh, Bato Ara, nakalagay doon. Pero kung mananaliksik po kayo, ano, kung mananaliksik po kayo, nakasulat po talaga yan. Nakahiwalay yung salita ng mga mutya. Yung mga mutya, nakalagay na kung ilang piraso yung mga mutya. Kaya nga doon ko nga nalaman sa libro na yon na ang, ba, ang bato omo pala ay mutya. Doon ko nga nalaman eh, akala ko nga hindi mutya yan eh. Kaya po ako'y nananaliksik, no? Tapos ang ano naman, ang mga bato na mga Santo Ara o mga anumang gawang kalikasan, yan po ay hindi po mutya. Kasi iniwalay na nga nila yung mga yung mga mutya, eh, hiniwalay na nila yung mga mutya. Ah, mutya ng puso, puso ng saging, yan, mga, mga mutya, mutya ng ganito, basta mutya. Basta nakahiwalay na po yung mga mutya, ano? Yun ang po ang mutya. Pero yung pagdating sa, sa Bato Ara, Santo Ara, yun po hindi nila tinatawag na mutya. I-search nyo po sa Aklat ng Kalikasan. O basta i-search nyo po sa Google, ano? Sana po maliwanagan po kayo para hindi po kayo nagagalit sa akin. Dahil sa akin, hindi ko po kayo inaaway, no? Ipinaliliwanag ko lang po yung side na kung ano po ba ang totoo. Sana po maliwanagan kayo. Huwag po kayong magkampi-kampi. No? Kahit magkampi-kampi kayo. Eh, sino ba mapapahiya? Hindi po ako. Itaga niyo po sa bato yan. Sige po. Ah, maraming salamat po sa mga taong nakasuporta pa rin po sa akin. At yung mga hindi na, salamat din po. Pero yung iba nagsa-silent na lang. Okay po, salamat din po. Ah, nandun na siya sa kabila, ano, sa kabilang side. Si Idol. Idol. Idol Kati. Malalaman mo rin balang araw. Kasi marami ka pa rin hindi ano. Pero siguro sa ganyan, mag-search po kayo para malaman nyo po, ano. Okay, para yung mga, siyempre sa akin, okay lang yan. Vlog lang yan. Ano po? Basta ako tuloy lang. Tuloy lang ang buhay. No? May mga dumarating na mga naniniwala at meron din pong umaalis at naghahanap. Ano po? Okay, kaya po, sana po maunawaan at maintindihan niyo po ako. Okay, hindi, ah, basta kada tuwing magsasalita po ako, lagi sa hulihan ng words ko, hindi po ako nagagalit sa inyo. Yan po lagi kong sinasabi. Ano po? Ngayon po, sige po, basta sa akin na lang ang hinihiling ko po. Manaliksik po kayo at mag-search po kayo. Yan. Yun na lang po. Titigilan ko na po ito, ano? Titigilan ko ito. Itutuloy ko lang tong gawain ko, no? Pagmumutya, kung may gagamutin, gagamutin. Yan. Wala na akong pakialam sa inyo, no? Wala akong pakialam sa inyo. Hindi naman kayo ikawawalan din ng ano. Hmm. Kaya nga, kung ano kayo, kung saan kayo naniniwala, edi go ahead. Kumbaga, eh, diyan ka naniniwala, eh, ano magagawa ko? Pipilitin ko ba kayo? Diba? Hindi naman yan eh, ikakaano ko, no? Eh, tuloy lang ang buhay. Ganun talaga ang buhay. May dumarating at may nawawala. Okay lang po yan. Ganun talaga. Ang tao ay walang kasiyahan. Tandaan niyo po yan. Hindi ko pinagmamagaling ang aking sarili. Hindi ko rin itinataas ang aking sarili. Hayaan natin ang tao ang siyang magtaas. Hayaan natin ang tao ang siyang magtaas, no? Ah, pasensya na po kayo, lobat na ako. Okay, maraming salamat po sa atin. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa mga nakasuporta. Okay po.